afternoon guys ayan alaga ko guys andikot nakita na namin yung goldilocks guys kanina pa hinahanap namin ayan o oh. bibili lang kami ng cake guys birthday kasi yung isa isa naming anak na lalaki guys cake lang ang kaya namin ibigay guys kaya bumili kami ng cake balikan lagna te. Ini lagi nang ya. guys, balikan lang namin mamaya guys, order na namin. Oi. Sarap, pumunta muna tayo sa grocery, abi. Lakad na, Bing. Ano. ya yeah. <coughs> Guys, nasa grocery na kami guys. Ayun, yung alaga ko, gumagala-gala lang. Oh. Ayan, oh, gala-gala lang. Oh. Anong inanap mo Arby? Anong inanap mo pe? Anong inanap mo pe? Ayan, gumagala-gala yung alaga ko. Ayan, Ayaw. sa bundok galing yan, guys. Kaya, yan. Parang ngayon lang nakakita ng mga ganitong lugar, guys. Ayan, eh, kape. Ah, nasa si mamila dito, kang. Oh. Saan na si Mamila? Tuwa na. mo na na oh. si Mamila. Wala hey. ka, wala ka. Wala ka, una. Dali.

También mamá Cecilia a través. A ver, a ver. Jaging. Jaging. ¿Cómo que Jaging?

Ayan guys, hindi alam anong hinahanap, hindi maintindihan anong hinahanap na ito eh. Ayun o. No? Ikot lang nang ikot siya eh. Ayan o. No? Asama nyo mo ah.